Baka po kasi si Sir ano hindi katrabaho. Baka po kasi si Sir ano hindi katrabaho. Pero na lang po I D.
Ay, wait lang po.
Ala, hinog na yung mangga mo, Ate Marie.
Opo, malapit na.
Kahit anong I D.
Kahit anong I D naman ito.
Ang xinerox ko kasi.
Ano, kinerox po ba?
Ay, ito yung tindahan ni ate. Ayan. Bakit yung tindahan ni ate? Parang... Sa tagal po ninyo kay akap, ano po bang may mga naitulong naman po sa inyo?
Yes po, sir.
Yung paglo-loan.
Opo, malaki pong tulong sa akin. Kasi, gaya po yung ano, printing ko, sir, ah, onti lang talaga, isang printer lang talaga ako noon.
Kagaya po ng ano po.
Tapos isang computer hanggang nakabili ako ng computer. Tapos naging dalawa yung ginagamit ko na P C.
Meron na po kayong?
Pang press po ng damit tsaka pang mag po.
Ah, kumbaga yung mga niloan po ninyo, dun din napunta.
Yes po, sa mga paisa-isang printer.
So hanggang ngayon po napagka, napagkaka, uh, napapakinabangan niyo pa po, ano? Kahit bawat reloan.
Opo.
Sa, bali po ngayon, magre-reloan po kayo medyo malaki.
Opo.
Ah, saan niyo po gagamitin?
Dito po sa dadagdagan.
Tindahan naman siya.
Opo.
Ibig sabihin medyo kahit papaano umalwa naman yung kabuhayan din talaga, no?
Opo.
Pagka ginamit talaga sa maayos. Sa mga policy po ng akap, ano po yung pinaka nagustuhan po ninyo?
Yung ano sir, yung rebates niya tsaka incentive.
Yung mga incentives.
Pati yung ano.
Siyempre kapag may nagustuhan kayo, ano po yung hindi niyo nagugustuhan?
Wala naman po sir, okay po sa akin si akap.
Okay sa inyo, lahat ng policy. Kahit yung mga bagong policy po na binaba, okay naman po sa inyo.
Yes po. Opo. Opo, okay.
Okay, kagaya po ng sa, ano po natin, bago yung akap Life, ganyan.
Opo. Yun po sir, ah, just in case na magkaroon po ng problem, hindi naman po inaasahan, yun, ah, makakatulong din po.
Hmm. Kumbaga, wag naman po natin naisin, no?
Opo.
Pero, oo, uh, wag natin naisin.
Opo. Ayoko lang po Opo.
Pero kung sakaling ano, ano man, kumbaga, wala tayong mai, ay, meron tayong maiiwanan sa pamilya. Hindi lang basta loan, no?
Opo, hindi lang po.
Insurance.
Ah, sa akap po kasi yun, nag-start po ako. Ah, kala po kasi ng iba hindi maganda.
Mm.
Yun nga po sir, ang nagustuhan ko yung mga rebates na nakukuha, tapos yung Increase ng loan, nakakatulong sa akin sa business.
Mm.
Tapos, yun, savings po talaga, tas interest. Panatilihang magiging okay yung ano, panghulog every week. Walang palya para goods po sa akap.
Ang may hawak po sa inyo si Sir Nestor.
Yes po.
Kamusta naman po siya bilang A O? Patay ka ngayon.
Ayun sir, okay sir, mabait si sir.
Mukhang na-orient mo na.
<laughs> Hindi, mabait po talaga si sir.
<laughs> mm, si Ma'am Joanna po, okay naman din.
<laughs> Ayun, okay din po si sir.
Wala naman po kayong complaint against sa kanila.
Wala naman po, mabait din po si Ma'am Joanne po.
Okay po. Mukhang na-orient niyo na to. <laughs>
<laughs> Tapos,
Asahan ko po ba pag ganito, uh, hindi po tayo magkakaproblema?
hindi naman po sir, ipipilitin po.
Mas uh, gamitin po sa tama yung inyong niloan para kumbaga sa mga member din po natin nakasama sa sentro, no?
Apo, kasi, opo.
Encourage din po natin <clears throat> sila na ayusin yung kanilang performance sa paghuhulog para yung incentive po na nakukuha ninyo, eh, makuha din po nila.
Opo.
Sige. Thank you po ate, Ate Marites, Ate Marites ng Naic. <laughs> Naic Cavite.
Opo.
Ang kanyang, eh, oh, ayan, mag-apa po yung mata. Kasi naninilip po kasi yan kapag uh, sige, thank you, te.
<laughs> Thank you po, sir. Opo, thank you po, sir.
Thank you po. Salamat. Ayan, tapos na natin interviewin si Ate Marites. Uh, tagalin mo na yung shades mo. Hindi naman na mainit eh.
Ayoko na tinanong, oh, pak, oh.
<laughs> So, balik na tayo ng office.
Yes, babalik na po kami ng Tanza.
Ayan, bye-bye na. Bye. <laughs> Ganda ni Mima, oh.
Bye!
<laughs>